O Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po, Panginoon, sa iyong pag-ibig. At dahil dito, kami po ay ginawaran mo ng kapatawaran para sa lahat ng aming kasalanan noon, ngayon, at bukas. Turuan niyo po kami magpatawad. May mga pagkakataon pong nahihirapan kami. Lalo na po, Panginoon, kung masakit at malalim ang tarak, Panginoon, sa aming emosyon dahil sa ginawa sa amin. Ngunit, Panginoon, dahil pinatawad mo kami, turuan niyo po kami magpatawad. Palitan niyo po ng kapayapaan ang galit at sakit sa aming buhay. At panghawakan po namin ang Colossians 3:13. Make allowance for each other's faults and forgive anyone who offends you. Remember, the Lord forgave you, so you must forgive others. In Jesus' name, amen.